Hello guys, ito magbalat tayo ng mangga. Babalatan natin to guys para kainin. Galing nga pala to sa uh, sa Pinas. Nagpapadala kami sa mga kapwa namin kababayan, kapwa O F W doon sa Pinas. Dumating na dito is hinog na siya. Ang ganda niya guys. Hindi kinaya sa ano, filler. Ito na lang, kutsilyuhin na lang natin. Naghugas na nga pala ako ng kamay, kaya at saka itong mangga, hinugasan ko na din, kaya diretso na po siya. Igano na lang po natin. Oy. Ang sarap nito guys. Ayan. Mga kapwa ko O F W ko dyan, maglalaway kayo nito, char. <laughs> Kain tayo guys, kain tayo. Hinog na po talaga siya. Ang mangga dala. May apat pa po tayo. Ayan, may apat pa po tayong mangga. Kain na po tayo guys.